有人，
Ayon mga Pinoy, isang magandang magandang umaga po. At araw tayo ng Lunes. Bago ang lahat mga Pinoy, luma ang iba. Welcome back po sa ating channel. Kape po. Ayop ka talaga Boy Pinoy, ang ganda mong lalaki.
有人，
Ah. Nadami na kasi yung ating pampagandang lalaki mga Pinoy. Dumadami na sila. Kaya ba? Oh, ayan o. Oh. Yan. Oh. At i-update ko po sa inyo mga Pinoy kung ano ang gagawin ni Boy Pinoy mamaya. Lunes po ngayon at araw na naman ang trabaho. Tapos na po yung linggo at Lunes na. Pakita ko po sa inyo kung nag-aano si Boy Pinoy. Kain po si Boy Pinoy. Ayan o. At yan po ang ating ulam. Itlog. Ah, nat bali natanggal na po namin mga Pinoy yung ano, yung mga porma. Ayan na po oh. Nandito na sa baba. Yan po ang tinanggal natin kanina. Kaninang umagang umaga mga Pinoy. Siyempre po ipapakita ko sa inyo ang taas. Tinanggal na po namin yan lahat. Paikot na po yan. Yan po yung ating katulong na dalawa oh. Sila lang po yung magpasok ngayon. Bali tatlo lang kami mga Pinoy. At ito na po yung ating mga tinanggal na, tinanggal na porma. Ah, inipon na natin dito mga Pinoy sa taas. Oh, ayan mga Pinoy, mga wala na po siyang porma. Tinanggal na natin. Yun na lang po ang hindi natatanggal. Hindi pa po kasi nabubuhusan, wala pa yan laman. Yan porma na yan mga Pinoy. Yan. Tapos si Atan yung masipag nating katulong sa paggawa nitong bahay. Bahay ni Boy Pinoy. Ayan mga Pinoy. Oh.
Wow.
Ayun po si Kuya Andy. Magiting na kalpintero. At ito po si Atan magiting na mason. At sila po yung nag-deliver ng ating bakal. Ayan. Dito mga Pinoy, kahit hindi na ulan, baha. Oh, tingnan nyo naman.
Yan mga Pinoy, tapos na po tayo magtanggal ng porma.
有人，
Ngayon naman mga Pinoy, magpuputol po tayo ng bakal. Gagawin natin stirrup ng poste mga Pinoy. Siyempre magawa, malagay muna si Boy Pinoy ng guantes. Ayan oh. Guantes yan mga Pinoy. Tara po at samahan nyo si Boy Pinoy. Oh mga Pinoy. Hmm, bakal. Oh, bakal yan mga Pinoy. Oh. Papaputol natin. Hmm. Ito puputulin natin mga Pinoy. Gagawin po natin itong stirrup. Inulit lang mga Pinoy. Ayan oh. Yeah! Waka!
有人。
Yeah! Waka! Matigas pala mga Pinoy. Yan mga Pinoy. Samahan nyo pong gumawa ng stirrup si Boy Pinoy. Inalis ko na po yung jacket ko kasi hindi na sa hindi na po mainit. Yan, tara po. Ito yung mga pinutol natin kanina mga Pinoy. Oh. Ayan, ito po yung ating pinutol na bakal. At ito na po yung ating mga ginawang stirrup. Yan mga Pinoy. Oh. Yan.
Oh, ayan mga Pinoy, oh. Stirrup po yan. Ito po yung stirrup ng ating poste sa second floor. Ayan mga Pinoy, oh. Basic na basic. Hmm.